Ayan. Another putahe. Ayan. Brown na ang ating ahos, piskot. Ilunod na natin tong next. Oh. Yan. Alam niyo ba kung anong lulutuin ko? Charot. Pinakamasarap na ulam sa mundo. Ang paborito ni Apa, my love. Mm, ayan. Sarapan natin. Oy, Diyos ko Lord. Oh. Murakihan natin konti yung apoy kasi mahina lang man, oh. Oh, diba? Yan. May kamatis. Ayan. Apat ang itlog kasi mayaman kami sa itlog. Ay, Diyos ko Lord. Mm. Ayan. Ating pabukal-bukalin yan, oh. Ayan. Iluto natin to ng half cook lang, no? Para masarap siya. Oo. O, diba? Mm, lamian natin. O, see. So, habang iyan ay kukulo, ilunod natin ito. O, ano pa? O, alam nyo na yung ulam. Alam nyo na. O, presko from the market. Ayan. Oy, Diyos ko Lord. Alam nyo natin. Oh. Halo-halo earn. Hanggang sa maluto earn. <laughs> Oh, di ba? Hmm. Ayan. Balikan ko kayo mamaya. Oh.